So yo, what's up, what's up? Welcome back again mga kaligalig. Ah, kung nasan man kayong panig ng mundo, magandang araw, magandang hapon, magandang gabi. At uh, napakaganda ng aking paksa sa araw na ito tungkol doon sa mga taong ewan ko ba bakit wala silang bilib sa kanilang mga sarili at gagamit pa na ibang tao para lamang makapanghikayat. So bago natin talakayin yan, papasukin natin ang ating intro. Intro, pasok!
Tara na at sumama, tara na at magala, kasama ang maligalig kahit san man magpunta, kahit san ililibot, kayo ay iikot, kahit saang sulok, basta makalimot. Mga kaligalig, kasama kayo dito, kulitan at asaran, tawanan at mga biro. Tara at sumama, tara at magala, kasama ang ating maligalig, sumama ka dito. Ano, kamusta kayo? Tara sumamat manood, malilibang pa kayo. Pampatanggal ng pagod, galing sa trabaho, magagandang lugar ipapakita sa video. Mga kaligalig, tara sumama ka.
So yo, what's up? Welcome back again mga kaligalig. Napakaganda ng intro na ipinasok natin, ano? Ito yung ating legendary na intro na marami nang nakakakilala. So ngayon, bubuksan natin yung ating topic regarding dun sa aking sinasabi na bakit yung mga ibang tao ay walang tiwala o kakayanan o walang bilib sa kanilang kakayanan para makapanghikayat ng uh, tao o aplikante papunta dito sa Europe. O although, yung mga nasa Europe na. Ito po ay ikinasasama ng aking loob, ano? Uh, maraming nakararating sa akin at uh, marami po na nandito na sa Europe na ang iba dyan ay nagtatrabaho sa agency, ang iba naman ay nasa mga kani-kanilang mga kumpanya at uh, patuloy na nag-iimbita o naghihikayat ng mga kababayan natin na magtungo dito sa Europe or yung mga nandito na po sa Europe, which is ginagamit po ang pangalan ko na ako po ay kanila raw pong kaisa o kasama. Marahil marami kayong makikita mga litrato o larawan na ipinakikita na kasama ako. Hindi naman po lingid sa inyong kaalaman, ako po ay isang vlogger na open kahit kanino na ako ay magpalitrato at uh, hindi natin nakalain na magagamit ito para sa pagre-recruit at paghihikayat at kung napasama yung kanilang mga nire-recruit, ay syempre madadamay ako. So ngayon, ang aking ipinapayo sa inyo ng mga magigiting kong followers na patuloy na sumusubaybay naman sa akin, napakadalang ko nang nagbablog ngayon, no, dahil uh, meron tayong focus na trabaho, yung pagtulong nga natin sa kapwa nating kababayan o hindi man kababayan sa paglalakad ng lisensya. Dito po ako nakapokus ngayon at nagdaragdag tayo ng kaalaman. Baka dumating ang panahon, merong isang kumpanya na nag-iimbita sa akin para magturo ng tako. Kaya patuloy po akong nagre-review para maibahagi ko naman kung ano yung aking kaalaman. So ngayon, babalikan natin yung ating paksa. Ah, kung kayo po ay nakararanas ng mga ganito, kayo ay iniimbitahan at hinihikayat, lalong-lalo na kung merong uh, salapi o perang involved, ay marahil mas makabubuting makipag-ugnayan po muna kayo sa akin kung may mga tao kayong makakasagupa na ganito ang kanilang mga panghikayat na kaisa daw nila si Maligalig. Mas makabubuti pong imensahe nyo po ako ng pribado dito sa aking page at ibibigay ko po sa inyo yung aking personal account. Maaari po tayong mag-usap, talakayin natin isa-isa upang hindi ko naman sinasabing mapahamak po kayo, no? Kasi unang-una, may mga bagay-bagay na hindi naman natin ikinukonsidera. Unang-una yung paggamit sa ating pangalan na wala naman tayong pahintulot sa kahit sino man na gamitin para makapanghikayat. Buti kung maganda ang intensyon. Although sa tingin ko maganda ang intensyon dahil nag-iimbita sila ng mga aplikante or sa kumpanya nila, niyayaya nila yung mga ganito na sinasabing kasama nila ako, kaibigan nila ako. Eh, hindi ko naman sinasabing wag magtiwala, ano. Nais ko lamang malaman kung sino-sino yung mga tao na yan na marami pong nakararating sa akin at kung anong kumpanya ang kanilang pinangihikayat sa inyo. At ako mismo, aalamin ko ang kumpanya na yan. At uh, maaari nating tawagan para malaman ang katotohanan at lalong-lalo na kung meron pong kaukulang salapi na hinihingi sa inyo. Ako po ay hindi sumasang-ayon sa mga ganitong bagay-bagay na mahirap, uh, napakahirap uh, kitain ng pera, ano, kahit man ako na nandito sa Europe, akala nyo ay maganda ang aking kalagayan. Isa rin po ako sa bumabalangkas o dumadanas din ng mga pagsubok para kumita. At marami na rin pagkakataon o mga buwan na lumipas na hindi rin naman maganda ang ating kinikita. Subalit patuloy pa rin po tayong tumutulong sa ating mga kababayan na lalong-lalo na sa paglalakad ng lisensya. Eh sa mga ganitong bagay ay nagiging maligaya at uh, Nakatataba ng aking damdamin at puso yung mga taong nagpapasalamat na lamang at nakuha na natin sila ng lisensya na hindi na dumaan sa anumang mga uh, examen. So, isa sa mga pinag-iisipan ko pa rin po yan na baka isang araw ay uh, manumbalik o bumalik tayo sa trucking, at isa sa aking mga kinukonsidera yan. At uh, meron tayong nakakausap na mga kumpanya na willing naman silang ako ay magpanimula at uh, maaari rin naman tayong kumuha ng isang unit na personal o ating susubukan na maging truck owner dito sa Europe. Isa yan sa aking mga iniisip ngayon. At pag nasimulan ko ito, ako ang unang-unang example dito ng Pilipino na magkakaroon ng uh, truck owner, at ibabahagi ko sa inyo at gagawa ako ng grupo na tayo mismo at lalong-lalo na yung mga truck drivers dito na nawalan na ng trabaho at meron namang kaunting puhunan at kayang maglabas ng truck. At uh, susubukan po natin yan. Pag-iisahin natin yung ano na yan at bubuo tayo ng samahan upang pangalagaan yung ating grupo na binuo na truck owner. Isa yan sa ipinagdadasal ko na matuloy. At uh, sana sa susunod na taon ay magawa natin ito upang tayo mismo sa ating mga sarili, dahil tayo na ay nagmamayari ng truck, although hulugan, ay uh, kikita tayo ng maganda. So ngayon ibabalik ko po uli yung aking binabalangkas na mga uh, topic. Ako po ay uh, nakikiusap sa inyo doon sa mga taong nahihikayat ng mga ganitong mga tao na ginagamit ang aking pangalan. Uh, sinasabing kasamahan ko siya at uh, kadikit niya ako at uh, maraming litrato na ipinakikita, or kung minsan ay naisasama ko pa sa vlog, at kung minsan nakikita kung saang lugar, kung sino-sino man ito, ay hindi ko naman po sinasabi na ang mga taong ito ay hindi mabubuting kalooban, ano. Ang akin lang pong nais iparating sa inyo, kung kayo po ay nakakatagpo ng mga ganito, mas makabubuti pong ako ang kausapin ninyo at ako mismo ang magpapatotoo kung sila po ay tunay na may tamang adhikain para sa inyo na kayo talaga ay tulungan at mapaganda. Lalong-lalo na kung merong kasamang salapi. Ito po ay ating iingatan dahil napakahirap pong kumita ng pera, no? At uh, maraming tumawag sa akin ng mga nakakaraan regarding sa mga gantong bagay. At meron tayong mga inawat muna pansamantala. At uh, sinasabi kong pigilan muna ang pagbibitaw ng pera dahil wala pa po tayong nakikitang magandang uh, pruweba tungkol doon sa kani-kanilang mga ina-applyan. Ngayon, kung ako mismo ay nakakita na ng magandang pruweba, ako mismo po ay gagawa ng content at ako ang maghihikayat sa inyo na sugurin na ninyo ito dahil nakakita na po tayo ng magandang ebidensya. So mga kaligalig, muli pinaalalahanan ko po kayo at ako po ay kaisa ninyo at ako po ay nagmamalasakit sa inyo. Uh, kung makakasagupa po kayo muli ng mga ganitong tao at magpapakita ng mga litrato na kasama ako. Marami po niyan, mga followers, uh, mga dating kasamahan, ako po ay welcome na nagpapalitrato. Pero kung gagamitin po sa masamang intensyon, ipakita nyo po sa akin pati yung inyong usapan, ako po mismo ay uh, magja-justify kung totoo ang mga sinasabi ng mga ganitong tao. So sana maganda po ang uh, kapulutan ng aral ng aking mensahe na ito. Hindi naman po tayo sinasabing napakasikat o anuman, pero isa po rin tayo na nakagawa ng kahit kaunting pangalan at nirerespeto po dito sa Europe, na wag naman po sanang balasubasin ng iba. Dahil ang aking pagtulong po ay walang katumbas na salapi. Bukas sa aking kalooban ang pagtulong po sa inyo at inirerekomenda ko kayo sa iba't ibang mga kumpanya na wala naman po akong natatanggap. Ako po ay mayroong trabaho na kahit kaunting kita ay maligaya ako. At uh, tinanggap ko yung ganitong pagkakataon na magtrabaho sa ahensya upang maging ang aking oras ay uh, libre ba, yung uh, maluwag. Upang sa gayon, makararating ako sa iba't ibang mga lugar upang kapanayamin kayo at uh, makita kayo at mairaing ninyo kung ano yung inyo, inyong mga problema na dapat nating solusyonan. So hanggang sa muli mga kaligalig, ako po ay umaasa ng inyong mga suporta at uh, huwag basta-basta magpapaniwala, lalo na kung may usaping pera. Hanggang sa muli, paalam!